Okay mang guys, today is August sixteen. sixteen. We will be going to Ditarum para sa ating mission trip ulit, visitation. Ano po, at kasama natin ang tropa. Okay mang guys. This is Ditarum guys. This is the community. Pero hindi ko lang sure kung saan yung bahay ni Kapitan. Papunta muna tayo sa, sa bahay ni Kapitan. So ito yung kanilang barangay hall. Ayun na! Okay guys, nakarating na tayo dito. Ito si Kapitan. <laughs> Kaya ta kami sa? <laughs> Kita one eighty four.
Sa sentro.
Wait, wait, wait lang.
Kasapulan met ti barangay.
Wait.
No asili.
So dahil ti may isang kami tarigagay ta siyempre amumet madiman kas lagi sa pinit kas dako kaya amumet lalalo to ka.
Di uray no dara ibang bansa.
Kay wen kadwak daman <laughs> ngayon malang bajay ni Daisy.
Ah, ah, pandala tamet sa pulan da di pa paggimungan da.
Iyan, wen iyan.
Di paggimungan da.
Daisy. Kadwa mi idi na panak ijay garod diyan nagkikitaan <laughs> na. Ay may sa paggibungan. Ora daman na Auntie Elsie, Auntie Nancy.
Iso ako namin kita. Ah, kay so na nga dada ti mabalin nga kasay. Kinadada de kwate gamin. Tatada de. Okay. Ang guys, nandito kami ngayon sa tahanan ni Uncle Magsaysay. Ayan. Okay, three, two, one. Ni, video may gayam. <laughs> Sige.
Presensya ni Ate Mary Jane, agyaman kami. Ito Apo, sika iti pangi
Dalim karayan kung ano, ano kapitan. Dalim naglanglang ito buka.
Si Waya Waya Wayakan to. Uncle nga kwa.
Ti apo dayta no.
Ay, sto.
Pagkain ti kararwate atan.
Sto, sto, sto. Oh, oh. <laughs> Oh, jidalan.
Ay, di ti dalan mga guys.
Jidalan niya.
Iti daytoy nga gundaway nga kumusta mi, kinakita mi dagiti nga kakabsat mi. Ket.
Uncle. Hi guys. So, nakapagbisita tayo ng ilang tahanan, bahay-bahay. Oo. At meron pang take out. <laughs>
Tuloy kadi uh, tarabay na kami ken kuyugan na kami apo. Tinaman nga aramiden mi pay ti daytoy nga agmalem.